Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello mga kapatid, magandang gabi po. Kumusta na po kayo? At sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo. <clears throat> Nag-prepare tayo ng homily ngayon, no? Para bukas, no? Para bukas. Dahil kailangan natin na mag-prepare, <laughs> no? Dahil maraming mga tao na nakikinig sa ating uh, isi-share, no? May ganda akong isi-share bukas. Isang bagito na <clears throat> uh, santo, no? Yan ang isi-share ko bukas po. No? Okay. Yan ang highlight natin bukas sa mga homily natin. Uh, June, ano? June, uh, June twenty-sixth ay lilipat na tayo sa ating <clears throat> ano, sa ating sa ating <clears throat> bagong office po. So ngayon mga kapatid, ito yung isi-share ko sa inyo, ang exorcism moment natin kanina mga kapatid. Uh, isang lalaki na hinaharas ng demonyo, no? So, grabe yung revelation ng mga demonyo dahil open demons yung nakapasok sa kanya. Alam nyo ba na binulgar ng demonyo ang pangalan sa mambabarang, no? Yung address niya, grabe. Uh, yung address ng mangkukulam, mambabarang, no? Grabe yung ano ng mangkukulam, no? So, So, pumasok sa kanya si Lucifer, si Asmodeus, si Satan, Mammon, uh, Belzebul, no? Yung pumasok sa kanya. So, si Lucifer, si Satan, si Mammon, si Asmodeus, si Belzebul, lima po yung pumasok sa kanya. At <laughs> oh, minention niya na yung pasyente natin ay binarang, no? Ang nagsugo, minention din niya, no? Uh, tinanong ko yung after sa ano, after sa dahil yun ang mga revelation, totoong pangalan ng mga tao yung nandun sa revelation ng demonyo. May pangalan, dalawa, mag-asawa. And then, yung dalawang mag-asawa, sabi ng demonyo, sila yung nagpa, nagpabarang sa'yo. At <clears throat> nagpakilala din ang, ang demonyo, nireveal din ng demonyo, yung pangalan ng mangkukulam, Tagalubok. <laughs> At may address pa, hindi ko na lang i-mention yung pangalan. No? Uh, so, nung tinanong ko yung biktima, kilala mo ba ito? Hmm. Sabi niya, kilala ko yan. No? May hidwaan ba kayo? Yes, Father, dahil sa lupa, Father. Hmm. So, nagkaaway sila dahil sa lupa. No? So, grabe. And, meron pa siyang revelation at sinabihan ko sila, huwag kayo magtanim ng galit sa kanila, ha? Hmm, totoo or hindi yung sinabi ng demonyo. Uh, gusto ng demonyo, aawayin tayo eh. So, anong approach natin? Let us pray them, bless them, and do mass intention for conversion. Hindi lang sa kanila, pati na sa atin. Yan ang dapat natin gawin. No? So, ang nangyari, yun ang ating approach. Hindi natin, no, kailangan din barangin natin. No? <laughs> Hindi yon. Hindi po revenge yung paraan ng ating Panginoon, kundi prayer and blessing at magawa tayo, mag-isip tayo na magandang bagay para sa ating mga kapatid, no? At ano pa yung revelation niya? May revelation siya na yung bahay nila sa Sugbo, no, hindi ko lang i-mention yung lugar. Marami daw pinatay na mga Hapon.
Hmm, sa taong nineteen forty-one. At itong taong ito is World War Two. At totoo talaga yung sinabi niya. No, hindi pa siya naisilang sa mga panahong ito, pero alam niya na may mga kababalaghan nangyari and dahil doon ay na-infested yung lugar nila. So marami siyang mini-mention na yung mangkukulam o mambabarang, dahil may maingay dito sa kanyang tenga, may sounds, no? So sa awa ng Diyos, no, lagyan natin ng stola yung ano niya, grabe yung reaction niya. No, Darwin, uh, aalis na kami, pero paano kami aalis? Hindi namin alam kung paano kami aalis sa kanyang katawan. Na-torture na kami, no, sa katawan niya, no. Alam mo, Darwin, sinugo lang kami. Uh, sinugo lang ako. Ako yung mambabarang, <laughs> sabi ng mga demonyo. Pero hindi yun ang mambabarang, ha. Hindi, wala namang capacity yung tao to possess us. Sino ba yon? Yung demonyo na sa likod sa mambabarang. So, binubulgar ng demonyo yung mambabarang, no? So, may tunay na pangalan, may address, no? <laughs> No, grabe. May address pa. At uh, itong biktimang ito ay uh, sabi niya, nung una, Father, kung hindi ako nakapunta dito, hindi ako na-educate, hindi ko mabigyang halaga ang Eucharist. So ngayon, Father, araw-araw na ako magsamba. Nung una, may pipigil sa akin. Yun pala, ang daming demonyo sa kanyang katawan. Hmm, curse sent po ito, yung barang is a curse sent. So, dahil dito mga kapatid, patuloy pa tayo nag, nagsasama sa kanya. Ang sabi na demonyo, ningon pang demonyo, kulatahon ng pudming Darwin. It is not me, no? Kundi yung prayer ng simbahan, yung solemn exorcism. Grabe talaga yung solemn exorcism, mga kapatid. Oh, grabe yung ano, yung epekto, no? Si Darwin ang hinungdan nga magsige na og simba si si <laughs> yung yung possessed, no? So, ang makapalayas doon, hindi si Father Darwin, yung Eucharist, no? Corpus Christi. Dahil bukas is the solemnity of the most Holy Body and Blood of Christ. Corpus Christi bukas. May isi-share ko, maganda yung isi-share ko sa inyo bukas, istorya ng isang altar boy, no? Na naging santo. Hindi lang naging santo, naging martir pa. No? Hindi lang naging santo, naging martir pa, mga kapatid. Ano pa yung revelation niya dito? Misunod usab og pahayag sila Belzebul, Mammon, Asmodeus, Satan ug Lucifer nga sila muhawa na kay kusog kaayo ang spiritual nga gahom ni Jesus ug ni Maria, Mama Maria, nga naa sulod mm, sa biktima kay siya sige na og simba og sige nagampo na sa rosaryo, no? So kita nyo, galing ito sa bibig ng taong uh, sinapian ni Asmodeus, Belzebul, Mammon, Satan. No? Lima. Ang wala dito ay si Leviathan at si uh, sinong wala dito? Si Lucifer. Oh, nandito si Lucifer, no? Si uh, Belphegor, <laughs> the demon of uh, sloth, yung tamad. No? Ano pang sinabi niya dito? So, pumasok pala si Belzebul. Sabi dito, pumasok si Belzebul sa kanyang katawan sa panahon mm, sa kasal ng kanyang kaibigan sa San Isidro, Trinidad, Bohol. Grade six pa siya miadto niadtong panahona. Mao kini ang hinungdan permi siya kabuhion, no, sumala kang Belzebul. <laughs> Yun ang revelation ni Belzebul. Kaya nga, yung acid reflux na ay grabe. Totoo naman, no? Totoo naman. It, it is an oppression, no? So, oh, so, tinitake down natin yung pangyayari niya, no? Sabi naman ng hmm, ni Mammon, miingon si Mammon nga misulod siya sa lawas sa biktima samtang sila nagpuyo dito sa Cebu. Kaya ang ilang balay infested. So infestation can lead us to possession kapag hindi natin alam. Kaya nga may center tayo, tuturuan namin kayo na how to do at to prepare uh, the spiritual warfare, to prepare uh, ourselves to do deliverance to our house. Lahat tayo maka-deliverance po, no? Uh, using the uh, practicing cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals. And C P R. Yung C P R, conversion, penance, and re- reparation. Mag-repair tayo sa lahat ng mga kabalastugan natin, sa lahat ng mga kasalanan natin. Reparation po. Okay? <laughs> So, binulgar ng binulgar ng demonyo yung pangalan ng mangkukulam. Binulgar din niya yung nagpabarang, mga kapatid. So, grabe talaga. Ito yung realization ko, mga kapatid, na grabe talaga yung prayer ng simbahan, the sacramentals of the church, the truth of our faith. Natatakot yung mga demonyo. So, patuloy lang tayo noon na magsiwalat sa katotohanan, sa mga experiences natin, at mag-share sa mga maka-inspired na mga bagay upang magpatuloy tayong magdasal, huwag kayong matulog without praying the rosary and then without doing a simple prayer of deliverance to your room. Using the sacramentals of the church, the oil, yung kwarto mo, lagyan mo ng holy and exorcised salt, yung four corners, and then yung holy and exorcised oil, i-cross mo sa mga senses mo bago matulog, and then yung holy and exorcised water, sprinkle mo sa area mo para to cast out the unclean spirits, mga kapatid. Okay, salamat tayo sa mga star senders natin ngayong gabing ito. Si Ang Angging Baronia. Oy, salamat Sister Angging. Nagpadala ng five hundred stars. Wow. Si Gina Apatan Dinukot, one hundred stars. No? Si Sister Gladys Chantilan Pinili, si Furious, one hundred stars. No? Si Marilyn Magno, nangunguna, one thousand stars. Si Joselito Silis, fifty stars. Si Gina Patan Dinukot, salamat po sa inyong lahat, ha. Ang Diyos na po magsukli sa kabutihan ninyo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, the will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. It was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. At katkatatayan ng praising song, no? Si Wendell Hayagan, good evening, Father Darwin. Pwede ko makahangyo, pray unta, gusto lang unta ko mawala ako nervous unta matagaan og pagtagad. Salamat daan, Father. Unang-una, kapatid, read the, the lives of the saints. Pangalawa, read the Word of God. Pangatlo, Lahat ng kasalanan mo, i-confess mo sa ating pari. Okay? And then magsamba ka lagi. Receive the source of guidance, enlightenment, and inspiration. No other than the Eucharist. Okay? And then magpatingin ka din sa doktor. Kung natural yung karamdaman mo, we need doctors. We need psychologists. Pero kung walang diagnose, we need sacraments of Christ. God bless po. Fight, Team Maria, Tatak Safety with a humble heart po.